Napapansin mo ba ang estatwa ng isang bangka na may sakay ng mga madre sa Dumaguete? Ang unique, di ba? Pero hindi lang ito isang dekorasyon. May dala itong mahalagang kwento. Noong nineteen oh four, pitong madre mula sa Sisters of Saint Paul o S P C ang dumating sa Dumaguete, Negros Oriental. Lulan sila ng bangka, dala ang layunin na magturo at magtatag ng mga institusyon. Paglapag nila sa isla, mainit silang tinanggap ng mga Dumagueteño. Ilang buwan lang ang lumipas, naitatag nila ang kauna-unahang Saint Paul School sa Pilipinas. Ang pitong pioneer na madre ay mula sa iba't ibang bansa, France, Estados Unidos, Portugal at China. Hindi nagtagal, sumama rin sa kanilang hanay ang mga Pilipina. Una, si Maria E. Chavez bilang kauna-unahang Filipina S P C sister noong nineteen oh four. At ikalawa, si Mother Marie Madeleine de Noga bilang unang Filipina Superior ng congregation noong nineteen sixty-five. Fast forward sa two thousand four, lumawak ng lumawak ang kanilang misyon. Nakapagtatag na ang S P C ng higit anim na pung paaralan, health centers at charitable institutions sa buong Pilipinas. Upang gunitain ang makasaysayang pagdating nila, itinayo ang S P C Centennial Marker noong October twenty-nine, two thousand three sa Dumaguete. At isang taon lang ang nakalipas, kinilala ito ng National Historical Institute bilang isang historical treasure. Patunay ang hindi pagtanggi ng mga Sisters of Saint Paul sa kanilang tungkulin. Bagamat hindi man pangunahing papel ang pagtuturo sa kanilang larangan, buong puso nilang isinabuhay ang pagbabahagi ng kaalaman at nanguna sa pagsasaayos ng mga institusyon. Ang marker na ito ay nagsisilbing paalala na pahalagahan natin ang ating mga educators. Sapagkat tulad nila, ipinakita nila ang pagtuturo ay isang dakilang adhikain na may kakayahang hubugin ang kinabukasan ng isang bayan.
Kung may alam ka pang ibang kwento ng kasaysayan o mga kahangahangang tao na madalas hindi nabibigyan ng pansin pero may malaking ambag sa ating lipunan, ibahagi mo sa comment section yan. Nais naming marinig ang mga kwento mo. At kung gusto mo pa ng ganitong makabuluhang mga kwento na nagbibigay ng halaga sa ating kultura at kasaysayan, hit that like, thumbs up button at share mo ito sa mga tropa mong mahilig din sa ganitong klaseng content. Hanggang sa muli mga kasyudad, salamat sa pagtangkilik.